Okay, luto na, luto na. Shout out sa mga gising na dyan, papasok na kanilang mga trabaho. Good morning, good morning sa mga nagluluto ng tinapay kagaya ko. Good morning, good morning. Shout out sa inyo lahat dyan. At sa aking mga viewers at followers. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking munting tahanan, mga kabakers. Saan man kayo ngayon, saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Good morning, good morning. Luto na. Ayun na. Namumula na, namumula. Ayun na. Ayun na. Ayun na, mga kabakers, luto na. Salansan na lang. Salansan tayo, mga kabakers. Ayan. Saan man kayo ngayon? Good morning, good morning. Ayan o. Oh, luto na siya oh. Oh. Ayan. At saka ayan oh. Yun, mga kabakers. Ayan. Ayan na. Pandesal. Pandesal, masarap pag isawsaw sa kape. Ayan. Donut by. Ayan, donut. Donut. Guys. Donut na pilipit. Namimilipit sa sobrang sarap. Mga kabakers. Bye-bye. Hanggang dito na lang muna si Kabakers. I love you very much. Always ingat-ingat po tayo ngayon. Ingat-ingat po kayo saan man kayo ngayon naroroon. Saan man sulok ng mundo na may Pilipino. Bye.